Korapsyon, pangunahing problema ng mga Pinoy ayon sa isang survey. NEWSCOOP mula kay Kim Gomez.
Korapsyon ang pangunahing alalahanin ng mga Pilipino. Ayon sa Publicus Asia Incorporated Survey, 18% ng mga Pilipino ang nagsasabing katiwalian sa gobyerno ang dapat tutukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Naungusan nito ang kagustuhan ng mga Pilipino na unang masolusyonan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo, problema sa ekonomiya at kahirapan. Binigyan diin ng Publicus Asia na ang pangunguna ng korupsyon sa listahan ay salamin ng kabiguan ng gobyerno sa maayos na pamamahala at pananagutan sa iba't ibang sektor ng lipunan. Lumabas din sa survey na ilan pa sa alalahanin ng mga Pilipino ang takot na hindi makabili ng pangunahing pangangailangan ng kanilang pamilya, gayon din ang mababang sahod. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.